Dating Executive Secretary Lucas Bersamin may hamon sa mga nagdadawit sa kanya sa umano'y singit na pondo sa twenty twenty-five budget. Kasama mo sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Hinamon ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin ang lahat ng nagdadawit sa kanyang pangalan sa umano'y one hundred million pesos na budget insertion sa twenty twenty-five national budget na maghain na lamang ng kaso kung may matibay na ebidensya at huwag magpakalat ng paratang na puro sabi-sabi. Ayon kay Bersamin, handa siyang sagutin ang anumang reklamo sa korte dahil mas malinaw at patas ang proseso roon.
Huwag na sa Senate uh, dahil alam ko doon uh, there is no there is no thing that I can say there na hindi sa sa uh, pa, one, uh, if, if ever they want to charge me as the mastermind, whatever case they want to file, they file it. Mm-hmm. Uh, ayoko nang uh, mag, uh, magkasira-sira mga buhay ng tao at uh, papasinungalingan ko yan. Wala naman akong papasinungalingan pa.
Giit pa ni Bersamin, wala siyang kinalaman sa anumang budget insertion at hindi trabaho ng Office of the Executive Secretary ang makialam sa pondo ng ibang ahensya.
Wala akong kinalaman kay Mister Uh, uh, Bernardo at saka kay Trygve Olaivar. Ah, hindi ko na kailangan ipaliwanag pa yan dahil wala talaga akong kinalaman tungkol sa budget. Kung meron bang mga tao na gusto akong i-implicate dyan, ah, itigil nyo na yan, i-demanda nyo na lang ako para sagutin ko ng tama. Kasi right now, puro innuendo, puro mga pasaring. Eh, hindi maganda yan eh. Chief Justice ako dati. Uh, wala akong uh, iskandalo, bahid ng kalukuhan. Uh, ngayon pa na Executive Secretary ako, idadamay niyo ako sa ganyan, idadawit niyo ako. Patunayan niyo na lang yan kung meron kayong patunay. Uh, kung chismis lang, wag naman.
Nanindigan din si Bersamin na hindi siya o wala siyang tinatakbuhan dahil hindi naman daw talaga siya nagbitiw bilang Executive Secretary at hindi totoo ang pahayag na ginawa niya ito out of delikadeza. Ang palasyo na raw ang dapat magpaliwanag kung saan hinugot ang resignation na hindi naman nangyari.
Mo kasi pag sinabi mong nag-resign ka, parang may tinatakbuhan ka. Hmm. Now, magandang pakinggan yung yung for delikadesa, ang ganda. Uh, mm. Daming pero hindi totoo yung nag-resign ako. So, itinutuwid ko lang yan. Sinasabi ko lang, inuulit ko na ang sulat na pinadala ko tungkol dito sa pagkapalit sa akin ay kahapon ko lang pinirmahan. Kahapon ay Martes, October, ay November eighteen.
Hmm? Yung announcement was made around two o'clock yata ng hapon ng Lunes, November seventeenth.
Mm-hmm.
Eh, alam mo, yung mga ganitong proseso, dapat may mauna na, logical. May resignation muna bago mo tanggapin, di ba?
Yes.
Hindi malinaw kung uh, saan nila binabatay yan, but uh, they should be the one made to explain.
Si dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.